Ito na, ipakita ko sa inyo. Ang brand nito, Yamaha Genuine Parts and Accessories. Buksan natin. Ayan. Ang tawag dito, mga Lodi, front panel plate holder. Ito yung tawag doon. Ayan. Ayan, ito yung nasa harapan ng Fazzio. Ayan. Kasi lahat kasi mga Lodi na lumabas sa Pilipinas, walang lagayan ng plate holder, yung lagayan ng plaka dito sa, sa front panel ng Fazzio. Kaya naisipan ko bumili ng ganito. Kaysa butasan ko yung aking stock na ganito, kaya baka magkamali pa ako ng butas. Kasi ito, perfect talaga yung butas niya. Tapos may kasama na siyang uh, plate holder na may kasamang, ayan o, oh, clip dito. Ilalagay mo sa loob. Tapos may kasama ng dalawang tornilyo. Ayan, dito, dito, ayan, dalawang tornilyo. Okay? Pero ang purpose ko talaga ito mga Lodi, hindi ko naman lalagay siya ng uh, plate number. Kasi isa lang ng plate number natin, nasa likod lang. Ang lalagay ko dito mga Lodi, bye. Mga Lodi, no? Ito na, dumating na yung ating accessories para sa ating uh, Yamaha Fazzio na si FATI. Ikakabit natin itong accessories mga Lodi kasi ito ay magandang uh, accessories to. Okay? Ay, uh, nabili natin mga Lodi sa Shopee, sa Speed Moto. Ayan, Speed Moto. Ayan yung pangalan ng shop niya. Tapos ito namang isa, nabili natin sa Fazzio Manila. Ayan. Samahan nyo ako, buksan natin para makita, makita nyo kung saan natin ikakabit sa ating Fazzio. Ito na, ipakita ko sa inyo. Ang brand nito, Yamaha Genuine Parts and Accessories. Buksan natin. Ayan. Ang tawag dito, mga Lodi, front panel plate holder. Ito yung tawag doon. Ayan. Ayan, ito yung nasa harapan ng Fazzio. Ayan. Kasi lahat kasi mga Lodi na lumabas sa Pilipinas, walang lagayan ng plate holder, yung lagayan ng plaka dito sa, sa front panel ng Fazzio. Kaya naisipan ko bumili ng ganito. Kaysa butasan ko yung aking stock na ganito, kaya baka magkamali pa ako ng butas. Kasi ito, perfect talaga yung butas niya. Tapos may kasama na siyang uh, plate holder na may kasamang, ayan o, oh, clip dito. Ilalagay mo sa loob. Tapos may kasama ng dalawang tornilyo. Ayan, dito, dito, ayan, dalawang tornilyo. Okay? Pero ang purpose ko talaga ito mga Lodi, hindi ko naman lalagay siya ng uh, plate number. Kasi isa lang ng plate number natin, nasa likod lang. Ang lalagay ko dito mga Lodi, basket. <laughs> Ayan. Yung gusto ko, basket. May nakita kasi akong uh, pino na naka-basket. So, kukonversion na lang natin kung paano ko gawin. Ito muna tayo, magsimula pa tayo dito mga Lodi. At meron pa akong isang binili. Ito.
Yung panel gauge niya, ayan. Makikita nyo. Naka-double adhesive na three M. Okay. Dito, di ba? Dito yung menu. Sa taas yung mga signal, di ba? Ayan. Kaya parang siyang organized talaga pag kinabit natin. Plug and play lang to mga Lodi. Ayan. Tawag do garnish. Ito mga Lodi, may humabol pa. Meron pa tayong bubuksan para sa ating Fazzio. Okay. Ano to? Ah, pinaka-cap. Pinaka parang sombrero ng ating Fazzio sa headlight. Buksan natin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Cover lamp. Ayan, Fazzio. Ayan, buksan natin. Ayun, no? Ganda na ito. Yun, kulay ano? Ah, chrome. Ayos. Plug and play dito mga Lodi, oh. three M lang ginamit din. Ayan. Kakabitan sa pinaka headlight ng ating Fazzio. So tara, kabit na natin. Excited na ako. Plug and play lang man to mga Lodi lahat eh. So tara, let's go. Bago nating simulan yung ating uh, pagkabit sa ating accessories, siyempre, kung di ka pa naka-subscribe ko na kay Lodi Moto. And please like and share na rin mga Lodi. So tara, ito na mga Lodi, kakabit na natin tong mga ating mga accessories sa ating Fazzio na si FATI. Ayan, ito yung front panel. Ayan, papalitan natin na may butas. Ayan, kasi may lalagay tayo dito eh. Alam niyo na kung ano yun. Okay, sa next vlog natin, papakita ko sa inyo. Okay, ito kasi yung lagay ng plate niya. Ayan, oh, plate holder. Tapos meron tayong speedometer garnish na cover. Ayan. Kulay black pinili natin para classic pa rin. Plug and play kasi naka double adhesive lang yan. Tapos meron tayong ring hat cap. Ayan, pinaka-sombrero nating headlight. Ayan, naka double adhesive din. Pinili natin chrome para classic pa rin yung dating niya. So tara, mga samahan niyo ako, kabit na natin itong tatlong to. Let's go! Ito, bago niyo to ikabit yung pinaka-cover na to, itong garnish na to na speedometer, kailangan linisin niyo muna ito. Dapat na motor wash niyo na para wala siyang natirang mga wax or uh, oil kasi hindi kakapit yung ating double adhesive. Ito, nalinis ko na to. Ang gawin natin mga Lodi, uh, ibo-blower natin na medyo mainit para maglagkit to, para kapit na kapit dito lahat yung kanyang double adhesive. So tara. Ito mga Lodi, iboblower natin na medyo mainit para uh, lumagkit yung pinaka-pandikit niya. Ito mga Lodi, i-blower muna natin to, yung double adhesive para medyo lumagkit. Lodi, kabit na natin.
Kabit natin yung front panel natin. Pag bumili kayo ng ganito, kailangan may ganito po, ah, tornilyo sa dalawang clip. Ayan, para ikabit dito yan. So tara, kabit na natin. Ito mga Lodi, kabit natin yung clip. Baka makalimutan natin. Dali lang naman ikabit. Ayan. Mga Lodi, itong ano, tornilyo. Isang tornilyo lang naman. Isa lang. Oh. Ayan, oh. Madali tanggalin eh. Ayan. Ito na, tanggal na mga Lodi. Tapos ito, nakatornilyo lang dito. Tatanggalin natin para makabit natin sa kabila. Ayan. Ayan, tanggal na. Ito mga Lodi, nakabit na natin. Ito na yung may butas na front panel natin. Nakabit na natin to. Tornilyo lang naman siya. Saka kinakabit lang dito. Ayan o. Makikita nyo. Dali lang naman. Tapos yung clip, ayan, nakabit na natin para sa ating tornilyo. Okay. Ito, kabit na natin to. Natin mga Lodi itong plate natin. Mga Lodi, kung magkano yung ating front panel with uh, plate holder bracket. Ayan. Sa Fazzio Manila ko to binili, nasa one thousand one hundred pesos. Original na Yamaha Genuine ng brand niya. Yung ating uh, ring hat cap ng ating headlight, nasa five hundred plus to. Ayan mga Lodi, napakaganda. Chrome yan, chrome. Ating panel gauge, ayan. Yung cover ng ating uh, speedometer. Ayan, pili natin matte, matte black, uh, para classic pa rin siya. Ayan, ang ganda niyan mga Lodi. Okay. Ang presyo niya sa three hundred to four hundred pesos. Ayan. Pero may mga carbon design din. Pili na lang kayo kasi mas pinili ko to para mas classic tignan.
So yun mga Lodi, no, hanggang dito na lang mga Lodi yung ating vlog. Nawa ay nagustuhan nyo ating simpleng pagkabit natin ng mga accessories sa ating Fazzio ni si FATI. Support lang po, please like and share and subscribe rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, and paklik na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating video. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Si Fazzio lang malakas. Ride safe. Peace out.